So yung what's up mga tropa. So may tanggap tayo dito na Yamaha Fazzio. So yan ang naging problema niya ay naka-steady yung check engine niya. So ang nangyari dito mga tropa is humina yung charge nung battery ni customer hanggang sa hindi na mag-start yung motor niya. So ngayon, sinalpakan ko na siya ng OBD2 scanner natin mga tropa. Ayan. So pagka magsasalpak kayo nito, dito lang yan mga tropa sa Y-Connect. Ayan. Bunutin nyo lang yung socket ng Y-Connect, yung red. Tapos dyan nyo ipa-plug yung diagnostic nyo mga tropa. So medyo naglalangis na rin tong Y-Connect ng customer. Ayan. So saka mainit siya. So check natin kung ano ba yung code niya, kung bakit siya nag-check engine. So ayan, scan lang natin mga tropa. So bago pa lang tong motor ni ma'am, siguro 3 months. So ayan, codes found 1. So isang code lang. Read natin to mga tropa. So ayan, PO600 Serial Communication Link. Serial Communication Link, ano nga ba yun mga tropa? So dito papasok yung tinatawag natin na PCM. PCM, ito yung Powertrain Control Module. So ibig sabihin nun mga tropa, yung mga electricity na naglo-lose connection sa ating ECU. So kagaya nito, nalobat yung battery. So kaya lumabas yung P0600 na code. So napakadali lang naman. So napalitan ko na to ng battery mga tropa. Ayan. So ang gagawin ko na lang dito ay i-erase ko yung code niya. Ayan. So delete code tayo mga tropa. Check natin yung panel. So yon, okay na. Goods na. Wala na yung check engine niya. Ayan. On, start natin, start. Okay. Okay na mga tropa. So goods na ito. Ayan, umaandar na. Wala na rin siyang check engine. So kasi yung Y-Connect mga tropa sa motor, kahit hindi mo ginagamit yung motor mo, kung naka-off yung susi mo, 24 hours pa rin nagpa-function yung Y-Connect. So kaya 2 to 3 days mong hindi nagamit yung service ng motor mo is malolobat yung battery mo. So madidrain siya. So the best na gawin mo rito kung naka Y-Connect ka, i-unplug mo na lang yung Y-Connect para hindi ka mamroblema na masira yung battery.
So yung mga ganito pa namang battery natin na disposable, kapag na-drain siya, kahit ipa-charge mo yung battery mo, sira na. Lalo na kapag bumaba ng 2 volts, 3 volts, hindi na yan magkakarga kahit ipa-charge mo pa. So itong Y-Connect na to, yung naging sanhi kung bakit nalobat yung battery. So tanggalin lang natin tong Y-Connect na to para hindi naman problema yung customer. So hanggang dito na lang tayo mga tropa, at pasubscribe naman ako sa YouTube channel ko.